Ibang utak ng adik kaysa sa ating mga normal. So kaya ayaw na ayaw ko sa mga adik. Ang iniisip ko, ilang araw na lumipas, nawawala na ako ng pag-asa na mare-recover na yung motor ko kasi nga kadalasan sa mga nakakarnap na motor, china-chop-chop eh, di ba? Hey, what is up guys? This is Edride. So pasensya na kayo, medyo bibihira yung upload ko ngayon. Medyo nakakatamad lang talaga lumabas. So ngayon mga kathrottle, yung co-content natin. Ang dami kasi nagtatanong sa akin. Since in-announce ko nga na magpapalit tayo ng motor, ang dami nagtatanong sa akin kung binibenta ko daw ba tong Honda Beat F I ko version one. So alam nyo naman, kaya na itong mag one hundred ten. So papakita ko na lang din siguro yung clip. So hindi ko to binibenta mga kathrottle kasi napakarami kong memory sa motor na to. Isa na nga dito yung ninakaw to, uh, na motornap tong motor ko mga kathrottle sa loob mismo ng bahay. So yun, share ko lang sa inyo sa almost one year ko na pagbablog or more than one year na ba? Kung kwento sa inyo na ito nga motor ko eh na motornap to. So hindi to fake news mga kathrottle. Maraming nakakaalam na ito na mga kakilala ko. And then magpapakita rin pala ako ng proof para baka sabihin nyo kwentong barbero lang. Papakita ko ng proof mga kathrottle na ninakaw talaga tong motor ko way back two thousand eighteen. So sabi ko nga sa inyo, four years na tong motor ko. And then hulugan pa to, three years. So ngayon syempre tapos na kasi four years mahigit na. So napakahirap kapag nawala yung motor mo tapos hulugan pa, 'di ba? Maghuhulog ka ng nawala na motor. Bukod nga sa nawalan ka na ng property, eh naghuhulog ka pa, napakahirap nun. So eto mga kathrottle, kikwento ko na rin sa inyo para in case manakawan kayo ng motor or kung may kakilala man kayo na mananakawan ng motor, meron kayong advice na mabibigay sa kanya and then matutulungan nyo rin sarili nyo paano bawiin yung motor mga kathrottle. So ito na nga, kwento ko lang sa inyo, meron kasi kaming kakilala na galing probinsya sa Iloilo. So doon kasi yung province namin. So pinatuloy namin dito guys sa ano, sa bahay namin sa Las Piñas. Eh yung tao kasi na yon, before umuwi ng Iloilo, sa Makati nakatira yon. So marami siyang tropa sa Makati. So kung titignan mo yung appearance niya, medyo adik-adik din talaga siya. Pero nagtiwala naman kami, hindi ko na lang siguro sabihin sa inyo kung anong connection namin sa kanya. Uwi dito ng Maynila, kinupkup namin, di ba? Since hindi na rin naman iba sa amin, though hindi naman talaga namin siya personally kilala. So meron pala mga checkpoint dito, no?
So ayan, napaka-importante yung checkpoint na yun mga kathrottle. I-explain ko sa inyo later kung bakit hindi kayo dapat ma-bad trip sa mga checkpoint kagaya niyan. So yun na nga, way back two thousand eighteen. So parang ano yun, ah, tandang-tanda ko pa. New Year nung time na yun, two thousand seventeen New Year. So mag two thousand eighteen. So pumunta siya sa amin, New Year ng two thousand seventeen, dumating siya dyan. So yun mga kathrottle, parang laging kasama ng kuya ko, hinihiram-hiram yung motor ko kasi wala pang motor yung kuya ko nung time na yun. So sa akin yung hinihiram niya. So hindi ko malilimutan yung araw na yun, di ba? Syempre sino ba naman makakalimot nun? Ah, ano yun, galing akong trabaho Friday. Nagbasketball kami ng mga katrabaho ko. So nakauwi ako sa bahay mga one A M Since yung pinaglaruan pa namin ng basketball siya, dyan sa may Guadalupe, sa Our Lady of Guadalupe mga kathrottle. So pagod-pagod na ako nun. And then pagka-uwi ko ng bahay, diretso tulog. So kadalasan kasi mga kathrottle, since nasa loob lang naman ng bahay, pag natutulog ako yung susi ko nakakalat lang, nandyan sa may T V, sa may sala. So nakakalat lang yan mga kathrottle. So yun nga, since kasama lang naman namin siya sa bahay, eh nagtiwala naman kami. So tandang-tanda ko Friday yun, nakatulog na kagad ako. Make the story short mga kathrottle, itong motor ko nilabas niya madaling araw ng Saturday. So hindi ko mamamalayan kasi nga pagod na pagod ako nung time na yun. So yung gate namin binuksan niya, hindi ko rin namalayan kasi nga, 'di ba, sarap ng tulog ko nung time na yun eh. So ito yun, kinabukasan nun, ah, mga six A M or seven A M yata ako nagising. So hindi pa agad ako lumabas ng bahay noon. Pagkagising ko, diretso ligo, di ba? Pagkaligo ko, ah, dala-dala ko na yung sapatos palabas, magbabasketball na ako. Pupunta kami ng Cavite nung time na yon. So yun guys, pagkalabas nagulat ako, wala, wala na yung motor ko doon. So tinanong ko yung kuya ko, di daw niya alam, hindi naman daw nanghiram yung kasama namin na yon. Ay, tayo sa may Star Mall Alabang, ang bilis lang ng biyahe. Si mga kathrottle, medyo kinabahan na ako nung time na yun kasi pag nanghihiram naman yung kasama namin sa bahay na yun, nagpapaalam naman. So medyo kinabahan na ako kasi wala siya dun eh. Pero okay lang, hindi pa rin kami nag-isip na ano, diba? Hindi naman namin siya ginudge kagad. So mga ano na, nakiangkas na lang ako. Pumunta kami ng Cavite, nakiangkas na lang. So hanggang mga four P M na nakarating ako ng bahay, wala pa rin update mga kathrottle. Hindi pa rin nakakauwi yung kasama namin sa bahay na yon. Nadala-dala yung motor ko na hindi man lang nagte-text. Meron namang cellphone yun. So basically dapat magpapaalam siya pero wala. So yun, kinabahan na kami. Nag-post na ako. Nung time na yun, ni-report na namin sa barangay, sa police. Ito pala mga kathrottle, explain ko sa inyo. Linggo kasi nung nangyari nung time na yon. So hindi namin mapa-review yung C C T V. Hindi namin alam kung saan siya dumaan. So ang ginawa ko, inantay ko muna ang Nantay ko mag Monday. So alam ko naman doon ang daanan nun. Kasi guys, di ba sabi ko nga sa inyo, before siya pumunta nun sa bahay, eh, before umuwi na province, sa Makati nakatira yun. So alam namin, mga tropa niya sa Makati, dinala niya doon. So ang duda ko baka nga binenta niya eh, kasi parang addict nga, pero hindi naman namin siya ginudge nung time na yon. Linggo yun guys. So maraming maraming salamat kay C J, yung tropa ko, yung kababata ko naka Honda Beat F I. Nung time na yun guys, may pasok siya sa festival pang umaga. Pero hiniram ko yung motor niya para pumunta nga ng Makati since medyo hassle nga kapag nag-commute ako. So ayun guys, walang kaano-ano, pinahiram niya ako ng motor niya, nag-commute siya, diba? So yun yung mga totoong tropa, diba? Yung mga maasahan mo sa oras ng pangangailangan. So kasama ko mama ko guys, ang kasangkas ko, nilibot ko yung Makati kahit hindi ko kabisado yung Makati nung time na yun. Inikot ko. So hindi ko alam kung saan ko hahanapin yung motor ko. Ang hirap pala ng ganun. Ah, Saturday pa lang ng gabi mga katrottle, hindi na ako makatulog. Alam mo yung feeling na nawala sa yung motor mo? Yung kasama mo lagi, papasok ng trabaho, sa gala, di ba, kahit saan ka pumunta, nandyan yung motor mo. So imagine guys, ngayon, lagay niyo yung sarili niyo sa katayuan ko nung time na yun. Yung motor na yan na inaasahan nyo, especially yung iba nga panghanap buhay pa eh, di ba? So yung motor na yan guys, mawala, mamotor na. So ano yung feeling, di ba? So yun yung feeling ko nung time na yun. Alam mo yun guys, yung dati may nagpo-post sa mga page na nanakawan ng motor. Wala lang sa akin, hindi ako affected kasi hindi naman ako yun eh. Pero after mangyari yun mga katrottle, grabe. Alam ko yung feeling, yung parang andyan yung anxiety, di ba? Hindi ka mapakali, hindi mo alam, hindi ka makatulog. Iniisip mo, di ba? So sana pala, nung time na yun, pinahalagahan mo, tinago mo yung susi. So yun lang yung nasa isip ko nun mga katrottle. Sana pala hindi ako nagtiwala. Sobrang nakakaano yun, nakaka-anxiety mga katrottle. Hindi talaga ako mapakali. Hindi ako makakain ng maayos nung time na yun kasi Honda Beat F I lang yun, kayang-kaya ko palitan. Pero kung naalala ko yung memory na habang ginagamit ko siya, yung mga time na naitulong niya sa akin, yung mga time na kung saan saan niya ako dinala, sobrang comfort yung binigay niya sa akin. So nung time na yun, hindi ko talaga alam gagawin ko mga katrottle. Nagpo-post ako, di ba? Baka may nakakita. Do alam ko naman, bandang Makati lang yun. Hinanap ko sa buong Makati. Maghapon ako nag-ikot Sunday. Kasama mama ko. Kahit hindi ako kabisado yung Makati. Maghapon namin inikot yung Makati mga katrottle. Halos lahat ng sulok ng Makati since wala naman traffic. Ta- medyo takot pa ako mahuli nun kasi hindi ko nga kabisado yung Makati. So, two years ago, two thousand eighteen. Diba? Ilang taon pa lang motor ko nun, two years pa lang yata. Hindi pa tapos bayaran. Sobrang nakakaano, nakapanghinayang, nakakapanlumo. Pero wala eh, ninakaw eh. Wala magagawa.
So Sunday yun mga kathrottle, nireport ko sa Angkar. Ano ibig sabihin ng Angkar? So kapag nanakawan kayo ng motor, report nyo kaagad sa Angkar. Ano ibig sabihin ng Angkar? Sila yung agency para sa mga nanakawan or na motornap or na carnap. Sila yung tinatawag na anti-carnapping. Yung Angkar, shortcut for anti-carnapping. And then yun mga kathrottle, lahat ng pwede niyang daanan, lahat ng nadadaanan kong police station, tinatanong ko kung meron bang na-impound na motor na Honda Beat F I, sinasabi ko yung specification, nire-report ko sa bawat police station na madaanan ko. Na kung sakaling may ma-recover sila, may makita, kontakin nila ako sa number na to. Napakahirap nung time na yun mga kathrottle kung hindi nyo alam yung feeling na yun. So hanggang ngayon naalala ko yung feeling na yun kasi sobrang hirap talaga mawala ng motor. And then yun nga, isa rin sa iniisip ko nung time na yun, baka na-aksidente siya kasi lasing. And then baka namatay, tas yung motor ko na-recover. So isa yun sa mga iniisip ko mga kathrottle. Hindi pa rin namin siya ginudge ng tuluyan kasi nga nagtitiwala kami sa kanya eh, kasi mabuting tao naman pagkakilala namin sa kanya, di ba? Hanggang lumipas yung ilang araw, wala pa rin balita mga kathrottle. Kailangan ko rin pumasok ng trabaho, hindi rin ako pwedeng umabsent nung time na yun kasi ano rin eh, di ba? Ah, trabaho rin, kailangan mo rin pahalagahan yung trabaho mo. Di naman pwedeng umabsent ka sa trabaho para lang hanapin yung motor mo. Isang araw pwede, pero nung time na yun hindi ko ginawa yun kasi ayokong mawala na nga yung motor ko, mawalan pa ako ng trabaho. So nag-isip pa ako mga kathrottle nung time na yun. Sobrang nakakapanghinayang, nakaka-broken heart talaga nung time na yun. Di ba yung lagi mong kasakasama, wala na. So hindi ko alam kung apektado kayo sa kwento kasi nga di naman kayo yung nawalan. Pero guys, pag naranasan nyo yun, grabe, sobrang hindi nyo alam yung feeling. Isipin mo na lang ngayon yung gamit-gamit mo na motor mawala sa'yo. Tsaka napakahirap kasi hindi ko pa nga tapos bayaran eh. So yun nga mga kathrottle, nireport ko. So yun yung una nyo gagawin, report nyo sa Angkar. Ang mali ko dun mga kathrottle, nung kasi linggo ng umaga, hinanap ko sa ano, Makati. So nag-report ako sa Angkar ng Makati kasi nga dun, alam ko dun pupunta eh. So dun ko na-report, baka dun ma-recover. Pero hindi pala ganun yung process mga kathrottle. Kung saan pala sa area na wala yung motor nyo, dun kayo magre-report. So sa Las Piñas yung area ko, pero alam ko sa Makati dinala. Hindi ka i-entertain ng anti-carnapping ng Makati mga kathrottle. So meron lang blotter, pero yung, yung proper process na magche-checkpoint sila, magkakandak sila ng search, yung mga ganon, hindi nila gagawin yun kasi hindi naman sa area nila nawala.
So ang ginawa ko mga kathrottle, nag-report lang ako dun sa may angkar na Makati. Di ba? Wala namang action, parang report lang, blatter lang. And then bumalik ako sa Las Piñas, mga four P M na or three P M na yun, hapon na kasi. Buong araw ko hinanap yung motor ko sa may Makati. So yun nga, nireport ko sa Las Piñas, medyo na ano ako, medyo nagkaroon ako ng pag-asa kasi nung kino-ordinate ko doon, sabi nila pwede doon nila i-coordinate yun sa angkar ng Makati na magkakandak ng checkpoint. Especially may hint nga kami na nasa Makati lang. So ang hirap pa rin nung time na yun. Napakabait nung ano, nung anti-carnapping agent na nag-entertain sa amin mga kathrottle. Medyo nabawasan yung kaba ko noon na sana ma-recover ko pa yung motor. Ang hirap pa ng katro-, mga kathrottle, ang iniisip ko, ilang araw na lumipas, nawawala na ako ng pag-asa na mare-recover na yung motor ko kasi nga kadalasan sa mga nakakarnap na motor, china-chop-chop eh, di ba? So hindi naman nila gagamitin yan ng as is lang, ng kung ano paano nila ninakaw. So basically, ang gagawin nila dyan, uh, babaguhin nila yung appearance. Worst thing na pwede mangyari, cha-chop-chopin pa, di ba? Pepesahan. Hanggang di mo na makilala, tapos iiwan nila yung chassis na lang kung saan saan lugar. So yun yung kadalasan ginagawa ng mga carnapper mga kathrottle. So nung time na yun, wala, nawalan talaga ako ng pag-asa. Nung time din na mismo na nag-report ako sa angkar ng Las Piñas, nag-conduct sila ng napakaraming checkpoint. Lahat ng pwedeng daanan, lahat ng ano, nag-conduct sila na yun nga, hindi na talaga namin makontak yung tao na yun, yung kumuha ng motor na pinagkatiwalaan namin. So mga kathrottle, pasensya na kayo kung medyo mahaba yung kwento ko. Alam ko konti lang viewers na ito, hindi masasuggest ni YouTube, pero maganda na rin yung alam nyo. Nung time na yun mga kathrottle, uh, linggo-linggo, kinakarwash ko yung motor ko pa noon, tapos nilalagyan ko pa ng B S one. Alagang-alaga yun. G B box tsaka yung bracket, original lahat. Hindi ako bumibili ng fake nun sa Honda Beat ko mga kathrottle. So one week na lumipas, wala pa rin balita. So nawala na ako ng pag-asa. Pinag-iisipan ko na kung anong motor yung kukunin ko. Kasi guys, nung time na yun, hindi ko kaya mag-cash eh, di ba? Kasi wala naman akong source of income ng trabaho ko lang. Magkano yung expense ko araw-araw, hindi rin ako nakakaipon halos. So ang pinakagagawin ko na lang talaga, uutang ulit ako sa kasa. So nag-iisip na ako nung time na yun mga kathrottle kung anong kukunin ko, Honda Beat F I, Honda Click, or yung R S one fifty. So yun yung mga pinagpipilian ko nung time na yun. Nag-post pa nga ako. Yun guys, nung araw na yun, Friday, kinabukasan ng Saturday, pupunta na ako ng kasa para Para kumuha ng bagong motor, para mag-inquire kung magkano, kung magkano yung down payment. So hindi ko alam, may, may himalang nangyari mga kathrottle. Uh, Friday ng hapon, mga two P M I think, or one P M, meron tumawag sa akin. Kung linggo ko inaantay na may tumawag sa akin na unknown number na malay mo pulis yun or someone na paps na recover yung motor mo ganyan. So yun yung mga inabangan ko nung time na yun, kaya tutok na tutok ako sa cellphone ko. Kaya nung nalaman ko na may tumawag sa akin na unknown number, medyo kinabahan ako bago ko sagutin mga kathrottle. So nung sinagot ko, babae. So yun nga daw, girlfriend daw siya nung kakilala namin na yun na kumuha ng motor. Girl, ah, bari parang ex pala, girlfriend before. Parang tinutulungan niya daw kasi yun, naawa siya sa lalaki na yun. Kasi guys, kung titignan mo nga naman, parang yung appearance niya, eh parang addict. Pero hindi naman namin kasi ginudge yun ng time na yun. Kinupkup namin siya. Walang binabayaran sa bahay, lahat-lahat libre. Walang pinapagawa sa kanya. Mga gawaing bahay, wala. Hindi siya ganun. So tinuring namin siyang pamilya. So yun guys, hindi ko alam nung time na yun. Ito yung medyo nakakatawa sa part na yun. Walang kaabog-abog, pumayag ako sa sinasabi ng babae na magkita kami sa L R T. Hindi ko pa alam yung station na yun mga kathrottle, pero pinuntahan ko. Nagtanong ako sa mga katrabaho paano makarating doon. So ang dami nagsasabi sa akin, wag ko daw puntahan kasi pwedeng trap lang yun. Pwedeng may masamang plano sa akin, pwede akong kidnapin or what. Pero guys, nung time na yun, hindi mo alam yung feeling na nawala ng motor. So never pumasok sa isip ko yun, or kahit sinasabi nila sa akin, never ako nag-isip ng ganun mga kathrottle. Ang nasa isip ko lang nun, gusto ko lang ng information tungkol sa motor ko. So alam niyo ibig sabihin ng ganyang kulay, red. Ibig sabihin niyan, stop and go. Blinking red, stop and go. Hindi ibig sabihin niyan, stop. Blinking red, stop and go. Ah, blinking yellow, slow down and go. Diba? Kapag safe, you can go na. So yun yung ibig sabihin niyan sa mga hindi nakakaalam. So yun mga kathrottle, pumunta ako sa L R T station na yun. Katext niya daw yung ex niya. So nung time na yun, parang masaya ako na medyo kinakabahan kasi hindi ko alam mangyayari pagdating doon. Kasama ko yung babae. Pagdating doon guys, ah, nakita ko yung motor sa tinuro, tinuro doon sa babae yung motor. Makita mo mga kathrottle yung Honda Beat F I version one ko na nililinisan ko. Linggo-linggo bini-B S one ko pa, na napakaganda ng forma. Guys, nakita ko doon sa tabi ng ano kalsada. Hindi mo na makikilala na Honda Beat F I yun.
Dating kulay itim, naging kulay gray kasi punong-puno na ng ano, alikabok mga kathrottle. Tapos wala na yung G B box niya, wala na yung bracket niya. Kasi original yun eh. May ilaw pa yun mga kathrottle, may ilaw. May plug and play na ilaw yun, may switch. So napakaganda nung bracket na yun. So yun guys, nung time na yun, nung nakita ko yun, grabe. Parang may iyak ako nun. May iyak ako sa tuwa, tsaka sa awa sa motor ko kasi sobrang pangit na ng motor ko guys, punong-puno ng buhangin. Tapos punggok na siya, wala na yung puwetan niya eh, wala na yung bracket niya eh. Nung time na yun mga kathrottle, nung nalaman ko yung reason, grabe, parang gusto ko bugbugin yung ano eh, yung kasama namin sa bahay eh. Sinangla daw dun sa tao dun, sa babae, ng five hundred pesos lang, tropa niya rin, five hundred pesos. Pumasok sa isip ko, wala eh, adik eh, anong magagawa mo, di ba? Adik yun eh. Pero yun, Honda Beat F I version one, sinangla, five hundred pesos, walang papel, as in motor na lang. Pasalamat na lang ako dahil wala dun yung O R C R ko. So malamang sa malamang ko na dun yung O R C R ko, hindi na maibabalik sa akin to. Medyo natakot rin kasi siya guys, kasi pinagbantaan din namin siya eh, di ba? Kasi yung ate ko nga, pulis yun. So nagpost din, medyo tinitibrehan na rin sa Makati. Medyo nalalaman na rin namin siya kung taga saan siya doon. So yun mga kathrottle, hindi siya nagpakita sa amin. Humingi ng tawad, humingi ng sorry. Sabi ko nga sa mga pamilya ko sa bahay, bumalik lang sa akin yung motor na yun, masaya na ako. So yun, nung naibalik sa akin yun, grabe. Tandang-tanda ko pa, ito yung post ko nung time na yun. Hindi ko makakalimutan nung time na recover ko yun. February twenty, twenty eighteen mga kathrottle nung time na yun. Wednesday nung time na yun. I mean Friday, Friday nung time na yun. Hindi ko makakalimutan yung araw na yun, na-recover ko yung motor ko. So pasensya na kayo, sobrang haba pero worth it to guys, di ba? Ito yung kwento eh, di ba? Hindi ko naman pwedeng paiksiin. Nung na-recover ko yun, tuwan-tuwa ako mga kathrottle. Di mo alam yung feeling nung time na yun, parang nasabi ko sa sarili ko na papagandahin ko tong motor na to. Never kong ibebenta to. So guys, update lang sa tao na yun, pinatawad namin yun. Tapos nagpakita sa amin, humingi ng sorry. Pero hindi, hindi nagpakita sa papa namin kasi nung time na yun, buhay pa yung papa namin. Bubugbugin talaga siya nun pag nakita siya. So kami guys, wala kaming ginawa sa kanya. In fact, ito yung nangyari. Tinulungan pa namin yung tao na yun. Sa awa namin na hindi namin alam, baka nagawa niya yun, nagkamali lang. Hindi pa rin namin siya ginudge. So ito mga kathrottle, magugulat kayo sa mangyayari. Yung kuya ko, tinulungan pa namin yun, binigyan ng trabaho yun. Ah, uh, yung mga connection ng kuya ko, mga tropa niya, pinasok siya doon. So helper lang, sumasahod ng four hundred to five hundred kada araw. Helper lang, hindi as in construction. So ewan ko ano naman kalokohan ginawa nun. Lasing na na naman, pumunta sa bahay. May dalang mga gamit.
Sabi daw day off, yung pala nagnakaw naman dun sa trabaho niya. And then after nun, nabalitaan namin umuwi na ng probinsya. So nung time na yun, ang utang pa sa akin ng two hundred kasi nga daw pamasahe lang pabalik ng trabaho. So wala guys, nung time na yun, nawala naman yung awa namin. Sabi namin, bahala ka dyan sa buhay mo. So yun lang, lesson learned talaga, kahit, kahit sino pa yan, basta addict, wag niyong pagkakatiwalaan. Kahit kapatid mo yan, basta addict. Ibang utak ng addict mga kathrottle. Ibang utak ng addict kaysa sa ating mga normal. So kaya ayaw na ayaw ko sa mga addict. Diba? Wala nang iniisip yan. So ang haba ng kwento ko mga kathrottle, eto nga, ang dami nagtatanong kasi, etong Honda Beat F I ko, magkano ko daw bebenta? Dahil bumibili nito, forty to forty-five. So kung alam nyo mga kathrottle, ang presyo ng Honda Beat nasa sixty-five ba? sixty-two. Pero binibili na to forty-five K. Ang dami nagme-message sa akin. Kung tutusin, magkano na lang. Version two na, yung premium na, di ba? Kasi guys, ang laki ng naitulong sa akin na itong motor na to. Hanggang ngayon, napakaganda pa rin. Hanggang sa nag-vlog ako, hindi ko inaasahan, itong Honda Beat F I na to, ito po yung magdadala sa akin, di ba? So, fifty-six thousand nine hundred subscribers na tayo mga kathrottle. So, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel. So, yun yung maipapangako ko sa mga solid Honda Beat dyan na subscriber natin. Kahit magkaroon ako ng bagong motor, so malalim yung pinanghugutan ng motor na to kaya hindi ko bebenta. Alam niyo na yung reason, di ba? Kung bakit hindi hindi ko bebenta to. Napakaraming memories na ito sa akin. four years and ano na ba ngayon? March, April, May, June. four years and three months mga kathrottle. Itong motor na to sa akin, to be exact. Hindi ko makakalimutan kung kailan ko na-acquire to. Uh, May March seven, two thousand sixteen. Dun yung time na hulugan to mga kathrottle. Proud ako dito na natapos ko to ng hulugan. Ang mahal pa nga na ito sa Moto three D. So sobrang haba na ng kwento ko mga kathrottle. Siguro suportahan nyo na lang yung channel ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Alam nyo na kung bakit hindi ko bebenta tong Honda Beat F I ko. Kahit ano mangyari, hindi ko bebenta to. Kahit maghirap pa ako. So maraming maraming salamat sa inyo. So sunod na araw, vlog ulit tayo. Maraming maraming salamat sa inyo mga kathrottle. Hanggang dito na lang. Comment, like, and subscribe. Edride Motovlog. So road to one hundred thousand na tayo. Sana maabot natin yun.